So, napatalsik na natin yung mga nagli-leader-leader dito. Hayaan natin silang magstay dito. At yung mga taong susunod pa rin sa kanila, paaalisin ko dito sa school forever. Ngayong nagiging okay na yung lahat, sino ko ngayon sa'yo? As of now, Kitty, ikaw yung best friend ko. Best friend? Best friend daw?
Ano daw?
Narinig mo yon? Best friend daw? Patrick, best friend daw siya ni Diana.
Oo nga, Gigi.
Nasaan ba si Layla at Yana? Sana nandito sila sa school. Masama tuloy yung kutob ko. Ano?
So kaninong school to? Sa atin!
Sa atin. Guys, naiintindihan ko na ayaw niyong umalis dito sa school. Pero sumusobra na kayo. Anong ginagawa niyo dito? Sabihin niyo nga sa akin.
Diana, anong ginagawa namin? Tinuturuan ko yung mga estudyante ko. Kaya pwede ba umalis ka na? Iniistorbo mo kami.
Teacher Mike, nakalimutan mo na yata na hindi ka na nagtatrabaho dito sa school. Ice, footballers, anong ginagawa niyo dito? Sumama na ba kayo sa kanila?
Diana, hindi namin sila sinusuportahan kaso pinilit nila kami. Diana, nagiging boring na dito kaya gusto naman namin matuto. Diana, wala akong benta tsaka tip sa cafe. Oo, Diana, tapos nabuwag pa yung basketball team.
So, ang ibig niyo bang sabihin, magkakasama na kayong lahat laban sa akin? Ganun ba yon?
Oo, Diana, ayaw na ng lahat sa'yo. Tsaka gusto nilang matuto at mag-aral. Gusto ng lahat maging sama-sama pero hindi mo sila pinapayagan.
Ano, Teacher Mike? Gusto ko lang ipaalala sa'yo na kayo yung unang umayaw sa akin. Footballers, Ice, Timur, bakit yung ginawa sa akin to? Hindi ko nga kayo pinaalis dito sa school eh. Pero okay lang, darating na si Yana tsaka Layla. Siguradong aalis lahat kayo dito.
Ay, okay, wala na si Diana. Ituloy na natin yung lesson natin.
Teacher Mike, hindi pa alam ni Diana yung tungkol kay Layla tsaka Yana.
Stella, malalaman na niya ngayon. Kawawa naman si Diana. Bakit ko ba siya tinraidor? Dima, lahat tayo dito traidor. Oo, isa ka dun. Tama na nga yung pag-aalala nyo. Ang school, walang kwenta kung walang mga estudyante. Hindi na natin kasalanan kung mayabang masyado si Diana. Pinagchichismisan na naman natin si Diana. Lahat na lang tayo dito nagchichismisan. Tama na yung chismisan. Teacher Mike, pupunta ako si Diana. Ayoko siyang iwan na malungkot at mag-isa. Dima, maupo ka. Kapag pinuntahan mo si Diana ngayon, hindi na kita kaibigan. Hindi na kita kakausapin. Kev, lagi mo na lang sinasaktan loob ko.
Okay, ngayon, nasa kamay na natin yung buong school. Gagawa ako ng article. Yana, Layla, natalo yung buong school, pati si Diana. Ang genius talaga natin. Girls, sa wakas nakita ko din kayo. Alam niyo bang may masamang nangyayari dito sa school? Si Teacher Mike, nagtuturo ulit. Yung mga football players, trinaydor tayo. Magkasama na sila ngayon. Talaga, Diana? Nakita mo, Diana, lahat trinaydor ka. So anong ibig sabihin nun? Girls, anong problema niyo? Tsaka bakit hindi niyo ako sinasagot? Alam niyo ba kung ilang beses ko kayo tinawagan? Nandito lang pala kayo sa school. Eh bakit nagtuturo ulit si Teacher Mike? Hindi niyo ba nakita? Well, nakapag-decide kami na hindi na kami makikipagtalo sa buong school. Oo, nakipag-ayos na kami sa lahat. Pero sa isang kondisyon. Kami na yung in charge dito sa school, pero pwede ka pa rin mag-aral dito, walang problema. Oo, Diana, mag-aral ka dito. Girls, ano? Nababalong na ba kayo? Akala ko ba mga best friends ko kayo? Pinilit niyo akong paalisin yung mga tao dito sa school. Tapos ngayon nakipagbati kayo sa kanila para kayo yung maging in charge. Ano yon? Tinaydor niyo ako? Girls, paano niyo nagawa sa akin to?
Alam mo bang mahal na mahal nila kami ngayon? Oo, ang saya-saya nila, pinabalik namin sila sa school. Pero ngayon, Diana, galit na galit na sila sa'yo. Ayaw ka na nila. So, yun pala yung gusto nyong gawin. Ginamit nyo lang ako. Ayaw nyo talaga ako maging kaibigan. Nakipagplastikan lang kayo sa akin dahil gusto nyong maging in charge dito sa school. Pero okay lang, sige. Babalik din ang lahat sa dati. Mabilis ang karma, tandaan nyo yan. Tinatakot niya pa tayo sa karma-karma. Yana, hayaan mo na siya. Bilib pa rin siya sa sarili niya. Hayaan mo siyang umasa. Wala na siyang magagawa. Tayo na yung in charge dito. Tayo na yung masusunod sa buong school.
Girls, girls, pwede bang pakopya?
Bravasti, hindi mo ba nakikita nagsiselos ako? Ako lang yung dapat mong tanungin. Huwag mo siyang kausapin. Oo, wag mo akong kausapin kasi kapag kinausap mo ko, hindi na ako kakausapin ni Green.
Okay, Green, my darling, pwede bang pakopya?
Bravasti, wala pa nga akong nagagawa. Hello, ma'am! Nandito ako sa school ngayon. Si Diana, hindi na siya in charge dito sa school. Kitty, Kitty! Masaya ka ba sa nangyayari dito sa school? Actually, hindi. Hindi ako makikinig sa mga babaeng naka-blue skirts.
Girls, ano bang nirereklamo nyo? Ang ganda nga na nangyayari dito ngayon eh. Hindi na si Diana yung nasusunod. Ewan ko, feeling ko traidor ako. Hindi nga ako pinaalis ni Diana eh.
Max, hindi ka nga niya pinaalis. Pero sigurado paaalisin ka niya sa susunod. Maging masaya ka na lang, magkakasama tayo ulit. Okay, Diana, huwag kang umiyak. Akala mo magiging friends kayo ulit, pero hindi. Tinaydor ka nila, ginamit ka lang nila. Pero okay lang, nandyan pa naman si Mascot. Susuportahan ka niya, hindi ka niya iiwanan. Huwag kang umiyak, Diana. Magiging okay din ang lahat. Hello, 11th grader. Kumusta kayo? Hello, okay lang kami.
Hello, okay lang kami.
So, sinong masusunod dito sa school? At sinong nagpabalik sa inyo dito sa school? Si Yana at saka Layla.
Si Yana at saka Leila.
The best talaga kayong dalawa. Guys, seryoso? Susundin niyo yung mga sinasabi ng dalawang yan. Well, mukha yatang may isang kumukontra dito. Gusto mo bang paalisin ka namin dito sa school, ha? Kitty, nakalimutan mo na yata na magkakompetensya kayo ni Diana. Hindi ka ba masaya na nakabalik ka dito sa school dahil sa amin? Kitty, tumahimik ka na. Nabuwag na yung bunny team, so ibig sabihin tayo na yung coolest cheerleaders dito sa school. Kitty, alam mo kung ako sa'yo, makipagkaibigan ka na sa amin. Dahil kayang-kaya ka naming paalisin dito. Na parang bula.
Smiley, ibig bang sabihin, tinraidor nila si Diana? Oo, siguro. Kawawa nga si Diana eh. Kaso wala naman ako magagawa.
Umalis ka nga sa desk ko. Kung ayaw mong ihagis kita palabas, naiintindihan mo? Okay, okay na. Bakit ba ang sungit mo? Wala ka yata sa mood ngayong araw. Okay, Kitty. Mag-usap tayo mamaya. Naging kaibigan ko din si Diana, pero hindi ako naging traidor. Kitty, gusto mo bang mapaalis dito? Ayaw naming madamay. Hoy, Frogs! Hindi natin gagawin yung sinasabi nila. Mascot! Tinaydor nila ako. <laughs> Bakit? Bakit Bakit? Bakit ginawa nila sa akin to? Kaibigan ko sila dati. Mascot, bakit hindi ka nagsasalita? Gusto mo ba yung mask ko? Si Yana, tsaka Layla, pinabalik nila lahat ng tao dito sa school. Tapos si Teacher Mike nagtuturo ulit ng lesson. Anong gagawin ko?
Diana, sinusuportahan ko si Yana tsaka Layla.
Oo, tinaydor nila ako. Sandali, sinusuportahan mo sila? Ano?
Alam mo, Diana, maganda yung ginagawa nila dito sa school.
Anong ibig mong sabihin? Na maganda yung ginagawa nila? Maganda ba yon? Nagkunwari silang besties ko, tapos sinabi nila sa akin na paalisin yung mga tao dito. Yun pala, gusto lang nilang maging in charge. Tapos ngayon, lahat ng tao dito galit sa akin. Yun ba yung sinasabi mong magandang ginagawa? Tapos ngayon sinusuportahan mo sila?
Diana, pinaalis mo lahat ng estudyante dito. Ngayon nakabalik na sila. Maganda yung sitwasyon ngayon.
So, kakampi ka na nila ngayon. Okay, mascot, umalis ka sa dressing room ko. Ngayon na, labas.
Diana, kasalanan mo lahat to. Alam mo, malapit ka nang mawala dito sa school at etong dressing room magiging akin.
<sighs> Ano ba yan? Pati yung mascot, tinaydor ako. Lahat sila pinagkaisahan ako. Anong gagawin ko ngayon? Wala na akong kakampi sa school. Galit ako sa kanila. Diana, umiiyak ka ba? Ano? Nag-eempake ka na? Susuko ka na lang ba? Oh, Frogs, anong ginagawa mo dito? Oo, aalis na ako. Mag-celebrate ka na. Di ba yun naman yung gusto mo? Oo, Diana. Naiinis ako sa'yo. Pero mas naiinis ako sa Layla tsaka Yana na yan. Kung ako sa'yo, hindi ko palalampasin to. Alam mo, Kitty, lahat ng tao dito sa school laban sa akin. Ayokong mag-aral dito kasama ng mga traidor na yan. Alam mo, Diana, kulang ka lang ng suporta. Pero kapag may susuporta sa'yo, mababawi mo ang lahat. Yung mascot lang yung sumusuporta sa akin, pero ngayon tinaidor din niya ako. Kitty, umalis ka na nga. May gagawin pa ako, mag-e-empake pa ako ng gamit ko. Alam mo, Diana, ayoko yung nangyayari dito sa school. Pwede kitang suportahan. Alam ko, frogs ako, pero maaasahan mo ko. Hindi ako katulad ng Yana at Layla na yan. Hindi ako traidor. At bakit mo naman gagawin yan? Bakit? Dahil ayaw kong gawin yung mga sinasabi nila. So, Kitty, anong plano mo? Sabihin natin sa kanila na BFF tayo. Hindi tayo pwedeng maging BFF. Frogs ka, hindi mo ba nakikita? Well, sorry. Ako to. Pero pwede naman kitang baguhin. Okay, deal? Okay, deal. Pero Kitty, wag na wag mo akong lolokohin. Guys, cheers sa atin lahat. Oo, natalo natin si Diana. Guys, may nawawala sa team namin. Ah, talaga? Siguro natakot na si Kitty sa amin. Kung ayaw niyong sumunod sa amin, alam niyo kung nasan yung pinto.
Girls, may tatanong ako. Dito pa rin ba mag-aaral si Diana? O pinaalis niyo na siya?
Sabi namin sa kanya kung gusto niyang mag-aral dito, pwede siya magstay. Wala naman siyang magagawa. Kami na yung masusunod dito.
Kev, susuportahan mo ako. Ayoko, Dima. Huwag mo akong dadamay dyan, ha? Bahala ka. Alam nyo, matatag na babae si Diana. Maghintay lang kayo. Babalik siya dito. Oo.
Ano daw? Ano daw sabi niya?
Wala akong kinalaman dyan. Ito yung traidor. Oo, traidor nga ako. Pero wala akong magagawa. Mahal ko si Diana. Hoy Dima, manahimik ka nga dyan. Malapit ko na ulit i-date si Diana.
Pwede ba tumahimik nga kayo dyan? Huwag niyong ibahin yung topic. Hindi natin pinag-uusapan kung sinong iti-date niyo. Pinag-uusapan natin na kami yung masusunod dito sa school. Kung hindi na ako bunny team, ano na ako ngayon? Loser?
Easy ka lang, Shenya. Cool naman maging loser eh.
Hoy, Ibon, nakalimutan mo nandito ko.
Ano ka ba? Nagiging friendly lang naman ako.
Mary, umalis na si Kitty. Mag-decide tayo kung sinong magiging captain. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Please naman, isama niyo ako sa team niyo. Pink, shut up.
Shut up.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Pwede ba? Huwag kayong maghalikan dito. Tumatalsik yung mga laway niyo sa pagkain eh. Nakakainis kayo ah.
Ice, magkikiss kami kahit saan namin gusto. Okay, best friend. Talunin natin yung mga traidor na yan. Okay, Diana.
Sino siya? New girl?
Para sa'yo, Teacher Mike. Oo.
Nako, nako, nako. May bago na naman pinaplano si Diana.
Yana! Layla!
Yes, ma'am! Go, go, go!
Go! Go! Go! At anong ginagawa niyo dito? Ano to?
Wow, Blandy! Yung baby ko bumalik. Talunin mo yung mga traidor na to.
Ngayon, makinig kayo sa akin. Kayo, trinaydor niyo ko. Mascot, trinaydor mo ko. At yung mga hindi ko pinaalis, trinaydor din ako. Iniwan niyo ako mag-isa.
Guys, galit na galit na si Diana. Seryoso siya. Lagot na tayo. Tsaka sino yung kasama niya? Ewan ko, pero gusto ko siya.
Masyado pang maaga para mag-celebrate, girls. Walang makikinig sa inyo. At huwag niyo ngang bigyan ng kahihiyan yung bunny team. Hubadin niyo nga yung mga costume. Guys, paalisin niyo nga sila dito. Mga impostor sila. Umalis kayo dito. Amin tong school na to. Umalis kayo dito!
Umalis kayo dito!
So, Smiley, ikaw yung nangunguna dito. At habang sumisigaw ka dyan, yung girlfriend mong si Nat nagpo-post ng picture kasama yung boxer. Anong masasabi mo?
Ano?
<laughs> Alam niyo girls, malapit na akong sumuko at umalis dito sa school. Pero sinuportahan ko si Diana at ngayon, aalis kayo dito sa school. At hubadin niyo nga yung mga yan, nakakahiya kayo. Bravasti!
Darling ko, bayaan mo sila. Alam nyo, nag-change mind na ako. Sa tingin ko, si Diana dapat masunod dito sa school. Diana! Huh? Oo, Smiley, si Diana dapat masunod dito.
Magsisisi ka sa ginawa mo. Hindi kami basta-basta susuko. At lahat kayo na kumontra sa amin, magsisisi kayo. Hindi pa kami tapos sa inyo. Okay, yung ayaw akong makasama dito sa school, pwede na kayong umalis. Frogs, kayo din, kung gusto nyo.
Diana, sabi ko na nga ba, mananalo ka eh.
So, napatalsik na natin yung mga nagli-leader-leader dito. Hayaan natin silang magstay dito. At yung mga taong susunod pa rin sa kanila, paaalisin ko dito sa school forever. Ngayong nagiging okay na yung lahat, sino ko ngayon sa'yo? As of now, Kitty, ikaw yung best friend ko.
Best friend? Best friend Narinig mo yon?
Ano daw?
Best friend daw? Patrick, best friend daw siya ni Diana.
Oo, Gigi. Guys, sa tingin ko, i-date ko ulit si Diana. Kayo, pwede niyo date yung blondie kasama niya. Okay naman siya.
So guys, ngayong okay na dito sa school, wala nang susubok na mag-traidor ulit sa atin. Guys, wish me luck, hindi easy maging kaibigan niya. Kitty, ano ba? <laughs> Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you guys, bye!
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this is seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know.